Aber, aber, kahit araw ng bagong taon ngayon, kabilang ba mga senior citizens sa maraming Pilipino na natulungan na ni Senator Lito Lapid? Alamin natin yan sa Siyasat Presents DWIZ Track Record. Sa ipinadalang mensahe ng isang netizen, tinanong niya kung sa dami ba ng mga natulungan ni Senator Lito Lapid ay kabilang na sa mga iyon ng mga senior citizens.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, nitong Nobyembre 29 ay bumisita ang Lingkod Lapid Team sa Atok Benguet upang mamahagi ng tulong sa mga napili ng DSWD Cordillera Autonomous Region o CAR at ng kanilang LGU na 200 senior citizens na makatanggap ng 5,000 pisong ayuda. Ipinabatid ng representative ni Senator Lito Lapid na si Attorney John DX Lapid ang kanyang pagbati para sa mga benepisyaryo. Anya pa, lubos ang pagmamahal ni Senator Lito Lapid sa mga senior citizens at patunay nito ang isinusulong niya na Expanded Senior Citizens Law na nagbibigay ng diskwento sa mga matatanda sa pagbili ng mga gamot at iba pa nilang mga pangangailangan. Labis naman ang pasasalamat ni Mayor Franklin Smith at ng mga benepisyaryo dahil sa ipinahatid na suporta ni Senator Lito Lapid na siyang malaking tulong para sa mga residente. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record. Ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.